Nagsimulang gumitara si Niel na naging dahilan ng animoy kabibe na binanlian ng mainit na tubig at bumuka. Nais rin niya akong pakantahin pero hindi ako marunong at pakiramdam ko ay babaliktad ang aking sikmura. Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. Lods, itago mo na lang ako sa pangalang Cheska ng Cavite. Alam mo na, gusto ko din mag-share ng kwento. <laughs> Ang aking unang karanasan. Umaga pa lang ay nabulaga ako sa pagdating ng aking dating boyfriend na itago na lang natin sa pangalang Niel. Nang panahon na ito, idol, ay isang taon na kaming magkasintahan. Pero never pang may nangyari sa amin. Kung ako naman ang tatanungin, dahil nga legal naman kami at napag-uusapan na rin ang kasal. Ewan. <laughs> Pero never din naman kasi namin iyon napag-usapan. Ang ganoong bagay ay pribado. Bukod doon ay still V pa ako ng panahon na iyon at alam ni Niel ang bagay na iyon. Kaya ang tanging alam ko lang, noong umaga na dumating si Niel sa bahay at yayain niya akong doon sa kanilang magtanghalian para daw mamit ako ng kanyang mga magulang, ay yun lang talaga ang inasahan kong magiging ganap ng araw na iyon. At dahil matagal ko na ring hinihintay na makilala ang mga magulang ni Niel, excited akong kinakabahan na sumama kay Niel papunta sa kanila. Kami ni Niel yung tipo ng magkasintahan na hindi mo mahahalata kapag magkasama sa labas dahil hindi kami yung tipo ng halos magkapalit ng muka sa sobrang kaswitan gaya ng iba dyan. Ni holding hands ay napakabihira. Maliban na lang kung tatawid kami ng kalsada at maraming sasakyan. Pero pag kaming dalawa lang naman ang magkasama ay halos lingkisin <laughs> na ako ni Niel. Bagay na sa isip ko mas okay na iyon. Kesa naman machismis kami sa lugar namin na ganito at ganoon. Pero kahit ganoon si Niel ay totoong mahal ko siya, lalo't boto sa kanya ang aking mga magulang. Kaya naman nabulaga ako sa totoong pakay o sadya ni Niel noong dumating kami sa bahay nila. Medyo naguluhan ako ng konti pero nadala na lang din kasi ako.
Paano ba naman, idol? Noong dumating kami sa bahay ni Niel, ay wala namang tao. At tatawa-tawa siya at sinabing joke lang iyon. Hindi kasi kita masolo eh. <laughs> At tanging pusa lamang ang nandoon sa bahay nila. Sabi pa sa akin ni Niel ay sa amin lang ang oras sa loob ng bahay nila. At doon na, nagsimula ng pasakali si Niel. Nagsimula na siyang gumitara na animoy acoustic ang tirada. Bagay na pumatok naman sa aking panlasa. Ang dahilan kaya tulad ng isang kabibi na binuhusan ng mainit na tubig ay bumuka. At dahil iyon ang unang pagkakataon na makakita ako ng kakaibang mikropono. At dahil doon ay medyo nawala ako sa focus. Gusto rin kasi niya akong pakantahin, bagay na hindi ko ginawa. Pagkat parang babaliktad ang aking sikmura. Tsaka medyo maliit siya. <laughs> Bagamat ganoon, idol, na hindi siya pinagpala sa ganoon, eh masakit pa rin naman. Pero caring-carry. Hindi tulad ng kasalukuyang partner ko ngayon ay talagang pangdigma ang datingan. At pwede kong masabi na ang swerte ko. Matapos ng araw na iyon, syempre mas lalo kong minahal si Niel dahil nga sa nakuha na niya ako. Pero ako lang pala ang nakakaisip ng ganoon, idol. Dahil noong mapalipat siya ng trabaho at naging bihira ang aming pagkikita at naging madalas na rin ang aming hindi pagkakasundo. At halos magunaw ang aking mundo. Nang ang dahilan pala ng lahat ay meron siyang ibang kinahuhumalingan, tendera, doon sa kantin kung saan siya nagtatrabaho at nabuntis niya ang babae. Hindi ko alam kung sino ang aking sisisihin, si Niel o ang aking sarili. Niyaya na kasi niya akong magsama kami. Pero dahil hindi payag sa ganong style ang aking magulang, ay sinabihan ko siyang magpakasal kami. Tutal naman kako ay nasa tamang edad na kami at meron naman siyang trabaho. Nanghinayang ako, idol, yun ay hindi dahil nagawa niya akong makuha. Yun ay dahil ang laki ng aming pangarap na nang dahil lang sa isang babae, ang lahat ay hindi natupad. Nagkahiwalay kami, idol, at makalipas ang 2 taon na aking pagiging single, ay muling tumibok ang aking puso sa isang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Jeff. Workmate siya ng aking bayaw at nakilala ko si Jeff nang minsan na umuwi ang aking bayaw na may kasamang lalaki at si Jeff nga iyon.
Naging madalas ang pagsama kay bayaw ni Jeff hanggang sa iyon, naging magkakilala kami. Naging close at nang lumaon ay nanligaw siya sa akin. Isang taon na nanligaw sa akin si Jeff at talagang naging close kami na parang magjowa. At nang dahil doon ay nauna pa niyang pasukin ang kuweba na minsan nang narating ng iba. Nakatakda ko na sana siyang sagutin pero hindi naging magkatugma ang aming mga oras. Kaya naman nauna ang Martes sa Lunes. At kung paano naman nangyaring nauna pa ang Martes sa Lunes, yun ay dahil ginaya rin niya ang style ng aking unang boyfriend na si Niel. Pero ang bagay na iyon ay alam ko at ewan ko nga kung bakit ba ako ay pumayag. Sinabi kasi niya sa aking magulang na dadalaw siya sa kanyang tita at gusto niya akong isama, kaya ayon, pumayag ang aking magulang. Na nang dumating naman kami sa bahay ay mukhang abandonado iyon. Maagiw pa nga at masukal noong dumating kami. At dahil araw iyon ni isa ay wala man lang akong naikuble. Medyo nangati pa nga ako dahil doon sa foam na pakiramdam ko eh may surot pa yata. Bukod doon, grabe, nahirapan ako idol. Dahil alam mo na, maliit lang iyong nauna. Pero ang sa aking bagong boyfriend na si Jeff ay pangwasak. Na inabot din kami ng 5 balik sa bahay ng tita niya bago ko na-enjoy dahil kinailangan ko pang masanay. As in noong mga unang beses ay nilalagnat ako kapag gabi at sinasamaan ako ng pakiramdam. Pero ngayon, sanay na. At marunong na rin akong gumamit ng Magic Sing. <laughs> Dahil dalawa na ang supling namin. Kaya sa mga nahihirapan dyan, tiyaga lang, masasanay rin yan.